Kasalukuyang nakakulong ang Italian war correspondent na si Cecilia Sala sa Iran. Hinuli siya noon pang December 19, ngunit itong Biyernes, December 27 lamang isinapubliko ang kanyang pagkakabilanggo sa Evin Prison. Dahil dito, nanawagan ng gobyerno ng Italy ng agarang pagpapalaya sa 29 na taong gulang na mamamahayag. Bahagi siya ng pahayagang Il Foglio at podcast company na Chora Media. Binabantayan ng Italy Foreign Ministry ang sitwasyon ni Sala at nakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Iran. Dagdag nito, dalawang beses nang nakausap ni Sala ang kanyang pamilya. Aniya, bagaman sobrang pagod ay maayos naman ang kanyang kalagayan. Ang Evin Prison ay kilala bilang kulungan ng mga individual na may security charges. Matagal na itong tinutuligsa ng international human rights groups dahil sa mga ulat ng pang-aabuso sa mga detainee. Nanawagan ng Chora Media na kondenahin ang anilay arbitrary arrest kay Sala at pinanawagan din ng agarang pagpapalaya sa kanya. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.